Sa barracks pud gabi kay nagsuman sila.
Inganion ba ang suman dili?
Kung kami magsuman ay nganion. Pero ang uban kay katong gigidgid ako ganina, ing ato ra to butang asukar.
Mm. Aning ato ra.
Pero kami inganion na mo ning Dong Glenn. Nga ang among ipuli kay gata.
Mm. Unsa ni na lubi wala pa pod.
Dili man butangan.
Adi na butangan ana na siya.
Asukar ra man ni. Kay butangan nimo ni mabasa, dili na maluto, di na puto.
Ah.
Kuha na siya, mura na siya.
Lord, huwa mohawa ka Lord kay mudagan, di ako balo moluto.
Tumawa kayo dagan ko sa dagano na ko. Tamis niya ko. Tinamis mo katino.
Tama jud na pala may gas. Okay ra na ay protein.
Ah, bahala ka amiga ka.
Matay ra na. Gapo tan-awon sa puti ang kuan balanghoy cream.